Hello, welcome to Water Sign Philippines. So, ito na reading natin for Water Sign, Cancer, Scorpio, Pisces. Take only what resonates. Sa mga gusto magpa-personal reading, Jing Tarot Reader. Siya yung pwede mong i-message sa Facebook. Ako, open na na ako sa personal reading, guys. Um, if you want to check it out, ito, um, Madam P. Unipri. Ang i-search mo na lang sa Facebook, hashtag Water Sign Philippines. Kasi hindi mo masasearch yung Madam P. And yeah, let's start. What do we have here for water sign? Cancer, Scorpio, Pisces. General love reading. Hindi ito magre-resonate sa lahat, guys, ha? Huwag natin ipilit. Kung hindi ka nakaka-relate sa mga sinasabi ko, hindi para sa iyo reading. Kasi general reading po ito. Okay, let's start. For water sign, messages for water sign. Main energy, the Empress. Oh, I love this, guys. Oh, <laughs> um, dalawa yung ener uh, dalawa yung major arcana, the Empress and, oh, tatlo. Bottom of the deck is the Moon, the Empress, the High Priestess, the Moon. The more that you connect to your um, spiritual side, no? The more na, na kinoconnect mo yung sarili mo dyan, maybe ina-apply mo yung astrolo- astrology, uh, the more na ginagawa mo yon, the more na lalo ka nagiging mas maganda. For example, uh, in astrology kasi, mas maganda kung i-check mo yung ascendant mo or yung Venus sign mo, yung sun sign mo, and then tingnan mo kung ano yung mas mag-work out para sa'yo. Like, uh, ano yung mas mag-work out na pag pampapaganda sa'yo, no? Um, depende sa kung anong sign yung tinapatan ng iyong, ng iyong planet of Venus nung ikaw ay pinanganak or maybe yung ascendant mo. So, mas maganda kung gagamitin mo itong mga bagay na ito. And then, the moon is here. So, ito nagpapakita ito ng um, your intuition, no? Yung iba, mararamdaman mo yun sa sarili mo kung mag-work out sa'yo yung isang relationship, yung isang um, tao, no, particularly. Pag may kasama kang tao sa buhay mo, whether it's a friend, alam mo kung itong friend, ito, ito guys, ma, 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 mapapansin mo to eh. Pag may kasama kang person, like particularly a friend or karelasyon, ikaw ba'y ano, lalong gumaganda, lalong pumupogi, or pumapangit ka habang kasama mo tong taong to? So it means to say na hindi maganda yung connection ninyong dalawa. Hindi siya, kumbaga sa lalaki, kumbaga sa karelasyon, hindi siya yung para sa'yo. Kasi lalo ka pumapangit eh. Hindi, yung iba sasabihin nila, ah, uh, parang hiyang ka dun sa tao, ganto ganyan. Pero hindi eh.
Yung, yung iba sasabihin, hiyang kasi tumataba, ganito, ganyan. Okay lang naman yung tumataba, pero yung kung, kung ikaw ba'y gumaganda, pumapangit, et cetera. Ikaw na lang makakapagsabi nun. Ikaw na lang makakapagsabi nun. So, it means to say, itong taong ito, nakasama mo, nakakasalamuha mo, is hindi okay para sa'yo. Well, you have to remove yourself from there. Gamitin mo yung intuition mo. Pero yung iba sa inyo, mas lalo kang gumaganda ngayon kasi ginagamit mo nga yung intuition mo. No? So, sino yung person na nakakonect mo pagdating sa love? Check your Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter sign, guys. Person na nakakonect mo pagdating sa love. The Fool. Another major arcana. Puro major arcana lumalabas. You could be dealing with the soulmate connection kasi sobrang lakas ng mga energies dito. The Hanged Man, or, uh, I don't know, parang ang tagal natin natin magkausap, ang tagal na natin magkakilala. Maybe matagal ka na naka-follow sa akin or, <laughs> I don't know, you, I feel a soulmate connection with you. Parang ano tayo eh, magka-soul tribe tayo eh. Uh, you could be my soulmate or my soul tribe, ganun. Anyway, uh, the Fool, nakikita natin, um, yung person na kakonect mo is someone who is a risk taker, lalo na pagdating sa usaping pera, usaping career. The Hanged Man, itong person na to is waiting for you. This could be a person in the past. Ayan, naghihintay itong person na ito sa'yo. Pero, I, I'm seeing a person who is working um, sa isang taong like, sumusunod siya lagi dito sa person na to. So, pwedeng yung work niya has something to do with service sa isang person, like uh, personal assistant, ganong klase. Klaseng, ano, or a butler, or a um, secretary, pwedeng ganun. You could be dealing with uh, that kind of person, or yun yung kakonect mo. Okay lang kahit hindi, guys. Basta siya yung tipo ng tao na parang lagi siyang nandyan or dapat lagi siyang nakikita ng boss niya. Kasi parang anytime kailanganin siya eh. So, emotions uh, for the both of you.
Ano, I don't know if you love meat or uh, are you doing ano, low carb diet, ganon. Kasi parang more on meat yung kinakain. Or minsan nasa buhay mo na ikaw ay nag-no rice or what. Four of Pentacles, Knight of Wands, Ace of Swords. I, I don't feel any emotions actually dito sa person na to. Mas nakikita mo itong person na to as a friend. Maybe sa ngayon, mas pinoprotektahan mo yung puso mo, yung isip mo. Knight of Wands, maybe for some of you, you're thinking about traveling or sana mag-travel itong person na to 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 see this person in pers-, in actual, you know, in person. Gusto mo magkita kayo. Kasi nga yung iba friendly energy. You want to see your friend, parang ganon. And you're thinking about this person, naiisip mo siya, pero mas iniisip mo ngayon kasi sarili mo. Emotion ng person na ito for you. This person is broken-hearted, guys. Three of Swords. Nasasaktan siya. Page of Wands. This is the Five of Pentacles and the Four of Swords. Pwedeng wala siyang magawa kung nasan yung, kung ano yung situation niya ngayon. Nasasaktan siya. This person, ang magagawa niya lang is to pray for you. Pinagdadasal ka niya. Pero that's because yun lang yung kaya niyang gawin. Yung iba pwedeng open. Oh, hindi ko napansin tong card na to ha. King of Swords. What's with the King of Swords? Pwedeng open siya sa emotions niya for you or doon sa nararamdaman niya or pwede rin namang hindi. But the King of Swords, hindi siya sigurado kung may pagmamahal ka pa ba sa kanya and yun yung nagiging dahilan para masaktan siya ngayon. Nasasaktan siya kasi maybe nagkaroon siya ng idea about you focusing on yourself, you focusing, focusing on other connection. So, pwedeng nasaktan siya, pwedeng nalaman niya na ikaw ay may kakonect na iba or what. It, it's, it's that uh, sobrang sakit ito para sa person na ito. Kunwari lang balewala sa kanya, pero deep inside this person is in pain, nasasaktan siya. Nagmamatigas lang siya. No? Hindi siya nag, kunwari balewala lang, pero apektado siya sa kung ano man yung connection na meron ka sa iba. Na, pwedeng aware siya dito because of Page of Wands. So, pwedeng may nakapagsabi sa kanya or nakita niya literal. Maybe through social media. The Magician is here. This is your future. The Justice card and the Knight of Swords. Clarify the Magician. King of Wands. Clarify the Justice card. Page of Cups. Okay.
Nine of Wands. I I'm feeling a lot of pain dito sa person na to. Sobrang nasasaktan talaga siya. Six of Wands, Knight of Cups, and the Three of Wands at the bottom of the deck. Nine of Wands, namimiss ka niya. Kaya lang wala siya talaga magawa eh. Etong person na to is pwedeng, unfortunately, no, gustuhin man niya mag-travel to see you, pwede ngayon, or in the future is wala siyang enough money to do that. And the Four of Swords, so parang stuck siya sa kung nasaan siya. Gustuhin man niyang gumawa ng pagbabago regarding dito. Medyo mahirap kasi pwedeng may mga magagalit or may against doon sa mga gusto niya mangyari. Knight of Cups, this person still loves you. Uh, in the future, andun yung pagmamahal niya para sa'yo. Uh, hindi niya mai-offer yan. Six of Wands, this person is pretending, no, na parang okay lang. Pwedeng hindi siya sa'yo nagpe-pretend ha. Kasi yung iba sa inyo, pwedeng wala ka naman ng pakialam sa taong to. So, pwedeng yung pagpe-pretend na yon ay nagpe-pretend siya dun sa um, mga tao sa paligid niya, like, like friends, family, or yeah, nakakita tayo ng pagkukunwari. Nagkukunwari lang siya na okay siya sa mga taong sa paligid niya, pero ang totoo hindi. Nabibis ka niya, mahal ka niya, nasasaktan siya, pwedeng nalaman niyang may kakonect kang iba. And the King of Wands, the Magician, this person is, I mean, this is your energy. Page of Cups, the Justice card, uh, may marireveal sa'yo or malalaman ka na something about a child. Maybe um, some kind of truth about a child. And the Knight of Swords. Um, and I can see you being palaban in the future, especially mga legal matters. King of Wands and the Magician. I don't know if you own a business or something na ano, uh, if you own a business, dagdagan mo yung entertainment. I mean, I feel like it, it can, it can give you a lot of supporter. Lalo na kung yung entertainment is entertainment sa mga bata. Like, ang target market is mga children, or yung entertainment na yon is makaka-attract ng mga bulinggit or ng mga bata. Mas lalong magbibigay ito ng money and uh, mas mapapansin ka if you do have this.
So anyway, I will end the reading here. Wala akong nakita. <laughs> Actually, doon sa side mo, wala akong masyadong nakuha na energy na may kinalaman sa person na kakonect mo. Kasi ang nakikita natin dito, nasasaktan talaga is the past person. The person is actually thinking of you. Nasasaktan siya. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.